Kamusta mga kaibigan? Maligayang pagdating pabalik sa aking channel, kung saan binibisita ko ang mga simbahan, magagandat at makasaysayang lugar sa Pilipinas. Papasyal tayo sa Emilio Aguinaldo Shrine, Dambanang Emilio Aguinaldo, Kawit, Cavite. Ang Dambanang Aguinaldo ay isang pambansang pook ng alaala sa Republika ng Pilipinas, na nagpapahayag sa tahanan ni Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite. Sa balkonahe ng bahay, noong ikalabindalawa ng Hunyo taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo, ipinahayag ni Heneral Aguinaldo ang kasarinlan ng Pilipinas. Kasama nito, unang itinaas ang bandila ng Pilipinas at unang tinugtog ang awit na Lupang Hinirang. Itinayo ang dambana noong eighteen forty-five at isinasaayos ito noong eighteen forty-nine at nineteen nineteen. Sa lugar na ito rin isinilang si Aguinaldo noong ikadalawamput dalawa ng Marso taong isang libo walong daan at animnapu't siyam.
Liwasang Aguinaldo. Ang lupaing ito sa harap ng mansyon ni Aguinaldo ay binili upang maging isang liwasan, bilang paghahanda para sa pagdiriwang ng sentenaryong kasarinlan ng Pilipinas. Ang liwasang ito ay may mahabang pasyalan at dalawang malalaking artipisyal na lawa. May kasamang tansong rebulto ni Aguinaldo sa loob ng liwasan. Ang Dambanang Aguinaldo ay isang pambansang dambana sa Republika ng Pilipinas, matatagpuan sa kahabaan ng Daang Bayan ng Tirona sa Kawit, Cavite. Dito naganap ang pagpapahayag ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya noong ikalabindalawa ng Hunyo taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo. Ang dating tahanang ito ni Heneral Aguinaldo ay kasalukuyang isang museo. Ito ay kinikilala bilang pambansang dambana mula noong ikalabingwalo ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at animnapu't apat. Itinayo noong eighteen forty-nine, ang dambanang ito ay yari sa kahoy at atip. Sa puok na ito isinilang si Aguinaldo noong ikadalawamput dalawa ng Marso taong isang libo walong daan at animnapu't siyam. Araw ng Kasarinlan, noong ikalabindalawa ng Hunyo taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo, mula sa balkonahe ng orihinal na bahay ni Aguinaldo, isinagawa ang pagpapahayag ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya, sa pamamagitan ng pagbasa ng Acta de la Proclamación de la Independencia del Pueblo, isinulat ni Ambrosio Rianzares Bautista. Binago ni Aguinaldo ang anyo ng kanyang tahanan noong nineteen nineteen hanggang nineteen twenty-one upang maging isang pook ng pag-aalay sa watawat at bansa. Pinagandang may balkonahe ang harap ng kanyang bahay, na malaon ng hindi alam ng marami bilang tagpuan ang unang pagwagayway ng watawat ng Republika ng Pilipinas. Ipinagkaloob ni Aguinaldo ang kanyang bahay sa pamahalaang Pilipinas bago siya pumanaw noong ikalabindalawa ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at animnapu't tatlo bilang pagsasagawa ng alaala sa mga bayani na lumaban para sa kalayaan noong Himagsikang Pilipino noong eighteen ninety-eight. Pambansang Watawat at Awit. Unang isinagawa ang watawat ng Republika ng Pilipinas, na binuo ni Aguinaldo, noong ikadalawamput walo ng Mayo taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo sa labanan ng Alapan sa Imus, Cavite. Ang pambansang awit ng Pilipinas ay unang itinugtog sa San Francisco de Malabon, ngayon ay General Trias, Cavite. Ang mga liriko nito ay natapos ni Julian Felipe noong eighteen ninety-nine.
Ay na kayo.
Hi. Hi po.
Ah, baka may shout out kayo. Dali.
Shout out po sa mama ko.
Ah, dali na.
Shout out po sa papa ko.
Alam ba nila na nandito kayo?
Opo, nagpaano po, magsisimba po dapat kami.
Ah, tapos na kayo magsimba.
Magsisimba pa lang po.
Papunta pa lang po.
Ah, magsisimba pa lang kayo. Mm, sige. Pakabait kayo ha.
Shout out kay Tito.
Mag-pray kayo.
Shout out po sa no.
O, dali. Shout out na.
Shout out kay Tito.
Shout out po sa ate ko tsaka sa mama ko.
O, ingat kayo ha.
Ako din po, shout out.
Bye-bye po.
O, pray kayo maigi.
Bye-bye.
Ah, sige na. Ay, ikaw. Wala tayong dalang ballpen eh. Oo. Mm. Ah, sige. Ingat kayo ha.
Bye-bye po.
Oo, bye-bye. Ingat, ingat.
O, tara, pasok na tayo sa museum. Ay, subukan natin pumasok. Ito ang pasukan. Entrance. Good morning!
Isang name lang po dito.
May entrance pa rin, sir? May entrance na? Wala pa.
Ah, wala tayong bayad.
Okay. Bilisan mo na.
Isang name.
Isang name na lang, sir?
Dito individual dito, ma'am.
Ah, individual dyan.
Taga-Tanza lang ma'am ko.
Hindi po, ano lang.
Personal lang yan.
Oo.
Ah. Ah, female. Sa July.
Anak, magsulat ka dito. Oh.
Seventeen.
Ang ganda, oh. Kahit ano.
Hardin ng Dambanang Aguinaldo. Ang Hardin ng Dambanang Aguinaldo ay napapaligiran ng mga luntiang damuhan at may malaking palaisdaan sa timog. Matatagpuan sa labas ng mansyon ni Aguinaldo ang kanyang sasakyan, isang Packard Limousine nineteen twenty-four, na isinasaayos noong Nobyembre taong dalawang libo't siyam. Sa gitna ng hardin, sa likod ng mansyon, matatagpuan ang marmol na libingan ni Emilio Aguinaldo.
So, namasyal kami dito ngayon sa ano, Kawit. Yan, ang ganda mga upuan nila. Ang ganda ng mga ano. Mag-picture-picture ka na, di. Pwede daw pumasok sa loob. Wala na si A I dyan.
Pasok muna kayo doon
Ay, sige po.
bago ikot kayo. Kasi pag sa second floor, din yung exit.
Ah, okay po, sir.
Pwede na kayo.
Dito po yung exit na. Okay, sige po.
Doon muna.
Thank you po, sir. Tanza lang po kami, sir.
Museo ng Dambanang Aguinaldo. Ang Museo ng Dambanang Aguinaldo sa ilalim na palapag ay inaalagaan ng Pambansang Komisyon Pangkasaysayan ng Pilipinas.
Kilala mo si Emilio Aguinaldo, anak?
Hmm.
Yan ang ano niya, tungkod niya.
Yan ang dati ng ano, bowling nila. Mahilig bowling pala yung dati, no? Kasi wala pa yung mga Facebook eh.
Mm.
Mga YouTube.
Hindi ka nag-picture sa cellphone?
Yan, mga konti lang.
Sir, ito yung bowlingan niya, sir. Bowling niya.
Ah, sa bowling.
Reverse po niya.
Ah, okay.
First bowling alley in Cavite yan, ng Philippines.
Mm.
Nakarating na kayo rito?
Dati po, sir, pero hindi po namin yan na ano pa, nakita.
Hindi, nandito na yan.
Okay, andyan na yan.
Nag-opening po, night namin, nineteen ninety-six.
Oo.
Ah.
Ang nawala yung ano yung kotse niya, no? Sasakyan niya.
Yung kotse po.
Ah, nilipat sa Quezon City.
Ah, nilipat na.
Nandun na yun.
Oo.
Three years ago na.
Ah, oo nga kasi nung pandemic hindi na na-open to ulit eh.
Wala na rito nung hindi.
Oo. Kaya pala sabi ko parang hindi namin nakita kasi baby pa to eh. Nung pumunta kami.
No.
May ko nandiyan pa yung kotse na yan.
Ikot kayo, sir.
Opo. Thank you, sir.
Binago lang po ito na to.
Ah, okay. Sige po. Ayan yung mga ano nila dati na. Yan.
Kana yan? Oo, mga baril.
Hindi na nga.
Oo.
Yan mga baril nila dati.
<laughs> Baril nandito.
Ayan o yung mga helmet nila na panglaban sa ano.
Di ba yung bala?
Yung bala ang liit oh. Tapos yung baril nila nandun.
Oo. Maybe
Hindi yan gana?
hindi na nga inaalam yun.
Hindi na, wala na yan. Ayan si Emilio, oh, na.
Yun yung unang president ng Pilipinas.
Oh, yung sa Araling Panlipunan.
First president. Kaya ito tanda mo kung first president ng ng teacher ng Republic of the Philippines.
Ayan oh. Sa Republic of the Philippines, anak. Siya yung una-unang ano, naging presidente ng Pilipinas.
Ah, founder pala siya.
Oo. Basa-basahin mo rin, nak, para may alam ka sa ano. Oh, yan. Yan ang dati. Ayan, oh, basahin mo. Oh. Labanan niya ng ano, Binakayan, noong November ten, eight and ten, ninety-nine, eighteen ninety-six. Oh, grabe yung ano nila.
Yung mga ano, para lang ano, barilan kayo ng Espanyol.
Mm.
Yung mga baril.
Mga Espanyol yun, anak ko. Yun nandun.
Spanish.
Spanish, tapos ito yung mga Pilipino. Paglaban sila, di ba?
Ito na, tamaan si tatay ng baril.
<laughs> Nabaril na si tatay.
Nabaril mo ba?
Ayan, yan sila mga dati ng mga ano, oh. Sinangguniang mag, mag, ano, Magdalo, tapos mga Katipunan. Yan sila. Kasama ni ganyan. Ayan, ito pala yung bowling. Di ba ito yung bowling, ano nila? Gali, no?
Oo.
Bowlingan.
Haba ng bowling nila eh.
Oo, ang haba. Ang ganda. Dati bakit parang bawal magsalita ba ito dati?
Ayan yung search niya.
Hindi nga. Ito yung search ni ano.
Ito, ito totoo o yung dati ito?
Emilio.
Totoo yan. Totoo yan.
Oo, ayan talaga yung gamit niya dati.
Yan yung mga gamit dati ng mga ano natin.
Upuan, upuan.
Ating mga kasandalo, ha?
Upuan.
Mayroon na nga eh.
Eh, ito pala oh, mga pangyayari oh, sigaw sa Cavite.
Ayan.
Yung binutas.
Ah, ito. Ano yan?
Ang flooring.
Butas.
Alin? Ah, underground yan.
Ang tunnel yan, tunnel yan. Pag tumatakas sila sa kalaban.
Tunnel nila yan. Pag nagtatago sila anak sa mga kalaban.
Ito yung dating pangalan eh.
Oo nga.
Puro ba? Ruby.
Picturean mo, Dad. Para maipasok mo dun sa ano. Yan anak ko. Ang panunumpa sa Tanza. Ah, ito pala yun, Dad. Matapos mahalal si ano, sa Tejeros noong Marso. Ah, nanumpa ang opisyal pamahalaan ng kooperativa.
Ito yung sa Tejero.
Oo, ito pala yun. Galing, di ba? Galing nila gumawa, oh.
Ah, gusto, gusto kuha ko to. <laughs>
Ayun yata sa ano, simbahan eh. Simbahan ng Tanza yata.
Ayan, oh, Tanza.
O taking. Oo.
Panunumpa nila.
Ang haba naman siya yung gun nila. Haba, haba naman.
Diba? Ang ganda. Ito yung underground na dati tinitignan natin. Ngayon, meron na siyang ano.
Pinaano na rin ano, inayos na.
Oo, pinaganda nila.
Dati, ayan, biyak na bato yung pinuntahan natin. Ayun, pinuntahan natin biyak na bato.
Oo.
Ganda, no? Tignan niyo lang yun. Ito, ito pa
Ah, mga kasaysayan.
Watawat. Hindi na ginawa yung ano, watawat.
Ah, ito yung watawat, anak ko. Yung dating watawat. Yung unang watawat. Dito yung ginawa, anak eh. Sa ano na to? Sino to? Ah, Republic of Filipina.
Wala, wala. Ano ito?
May mga anting-anting dati. Ayan ang maganda dyan.
Ano, tayo ka doon. Doon yata pumasok Dito, pasok ka na. Ah. Hindi, hindi sa loob. Para sa sa loob.
Sa loob! Sa loob ka, anak.
Ha?
Eh, mapa. Ng Cabanatuan, Nueva Ecija.
Hindi, hindi, pasok ka.
Pilipinas. San Isidro, Nueva Ecija.
Para nga maganda, hindi ako pasok.
Malolos. Pasok ka!
Hmm.
Ito, Kawit ng Kawit Cavite.
Oh, yan. Diba?
Ito, Bacoor na.
Hindi na. Go! <laughs> Sige, wala na ano.
Sige!
Oh,
Ito, da, ito yata siya dati si bahay nila, oh.
ay, ito malulog bilang.
Yung ano yan, Nueva Ecija, yung pinuntahan nila dati. Oh, ito Tarlac, oh. Yan, yung mga baril nila dati, anak. Yan. Pag lang lumalaban sila, ito yung mga ano nila.
Hmm, nawala na yung number six.
Ayan, oh, weapon of war.
Ah, ako, tingnan mo, wala yung number six.
Oo. Na ano na, na baka nailipat na. Ito yung ano nila dati. Oh. Tingnan mo yung wallet niya, oh. Digmaan laban sa Estados Unidos. <coughs> Ito yung mga sapatos nila nako. Yan, mga plato nila. Sapatos niya. Liit ng paa niya, no?
Hmm.
Ito yung pupunta talaga ako dito eh.
Oh, ito meron high-tech na pala dati, may ganyan. <laughs> Totoo ba yan?
Ano to?
Dati lang may ganyan? Ah, hindi.
Siguro.
Temperature lang yan. Yung mga sigarilyo nyo.
Inuubo ako. Ay, yung tabako niya, oh. <coughs> Inuubo talaga ako pumapasok ako dito. Yung chest niya, oh. Laruan. Ito yung mga tungkod niya. <coughs> Ito yung mga dati niyang ano, armas. Mga sandatang pandigmaan. Morning po. Um. Ay, ang ganda dyan. Ay, mga pera na ko. Meron tayo nito. Saka ito.
Yung ano, Dad, yung pera na ano, meron tayo yun nando sa garapon. Ha?
Ito, sobrang luma na ito.
Hindi, yung pi- limang piso.
Ito mga bago na.
Ay, yung dos, luma na yan.
Ay, ito luma ito. Ito bago. Pang piso na pong pera yata ito.
Ayan o. Ay, totoo talagang pera yan. Ah, meron pa?
Ah, meron pa. Sige po.
Sige.
Thank you po.
Okay, thank you.
Hmm.
Ayan.
Ito, kaya ano ito. Ang bahay ni Aguinaldo.
Ang dami, ang dami na nga binago eh.
Ay, sige, sige. Mamaya.
Ang dami nga binago. Ang ganda.
Bakit? Maganda picture dito. Lumang na lumang bago. Ay, dito na. Pero na natin siya.
Morning. Ang ganda na, binago na nga. Ang daming binago.
Ay, doon na tayo sa dulo.
Tingnan mo yung ano niya nako. Kwarto nila dati. Yung cabinet. Magulo dati eh. Ngayon maganda na, no?
Ito.
Ito yung mga gamot nila, oh. Mga medisina nila.
Pero pag magulo ito, maganda.
Ayan, oh. Mga gamot. Ayan. Mga medicine. <clears throat> Ito yung C R nila. Ay, kusina, tsaka ano.
Ay, wala yun.
Ayun, yung C R nila. Ito naman, liguan.
Yung mga ano.
Ganda.
Ito yung ano nila.
Ito yung veranda nila. May parang terrace. Galing, no? Saka dati parang ang gulo dito. Ngayon malinis na. Nilinis na nila. Inorganize na. Ang cute ng telepono nila. Dati ganyan mga telepono eh.
Ganda, no? Laki ng bahay nila. Ito, matibay itong sahig na to. Thank you.
Taga saan po kayo?
Yan lang po, Tanza. Hindi na ako kami ulit nakabalik eh.
Ito po yung bedroom po na ginamit. Ayan po yung bedroom ni Emilio Aguinaldo.
Ah, ito mismo.
Mansyon ni Aguinaldo. Ang Mansyon ni Aguinaldo ay may lapad na isang libo't tatlong daang kwadrado metro. Sa loob nito, matatagpuan ang mga lihim na mga passage at silid na nagtatago ng mga mahahalagang dokumento at armas, puno ng mga antik na kagamitan, at makukulay na alaala ng pambansang watawat, pagka-Pilipino, at iba pa. Ito ay nahahati sa tatlong bahagi, pangunahing bahagi sa kanluran, silid sa silangan, at tore sa gitna. Ang gitnang bahagi nito ay may limang palapag at limang bubungan. Ang antresuelo ay nasa pangalawang palapag. Sa ilalim nito, maaaring makita ang museo ng mga alaala ni Aguinaldo at mga makasaysayang bagay. Ang pangalawang palapag ay may malaking silid tipunan at ang makasaysayang harapang ito ay may mga durungawan kung saan ipinahayag ang kasarinlan ng Pilipinas.
Ganda niya, oh. Ayan, oh, may ano daw sa taas. Inano na talaga nila. Unorganized na. Ang ganda. Mas gumanda siya ngayon kaysa sa dati. Kasi organized na. Ito yung piano niya. Inorganize na siya.
Pero mga ako.
Ay, mapa, oh. Ayan, oh. Pinakamapa, oh. Ganda, no? Dito siguro siya nagtatanggap dati din ng bisita, no? Ayan, oh. Lawak ng ano niya. Ayun, oh, meron pa siya doon.
Kumusta yung kanyang libingan? Before, ano yan, ordinary size lang.
Ito na ang pinakalabasan niya.
During President Marcos, ginawang malaki, ginawang marble kasi fresh fresh siya. Kaya lang yung marble nagka-crack sa init. So, pag sobrang init, nagka-crack. Tapos pag nawala na yung kintab, nilulumo. Eh, kaya President Marcos, ganyan sulti ito. Granite matibay sa init.
Ganda ng hagdanan nila dati. Ayun, si Emilio nung namatay na. Pwede tayo, pwede tayo umexit dito.
Hmm, pwede.
Kasi may nakalagay exit. Ayan yung lib-, ano niya nako. Yung body niya nung namatay siya. Ayan na oh. Ito ano to?
Paghayag bilang pambansang dambana, si Emilio Famy Aguinaldo ay pumanaw noong ika-anim ng Pebrero taong isang libo walong daan at animnapu't apat, sa gulang na siyamnapu't apat, sa Veterans Memorial Medical Center sa lungsod ng Quezon. Sa parehong taon, itinuring ng pamahalaan ang mansyon, bahay ni Aguinaldo bilang pambansang dambana noong ikalabing walo ng Hunyo sa pamamagitan ng kautusan bilang apat na libo't tatlumpu't siyam na pinirmahan ni Pangulong Diosdado Macapagal.
Ano ito dito? Lamig dito.
Ano exit? Ha?
Hmm, masyado naman. Okay na yun, babe.